Saan ba ako nagkulang at bakit dali ra kay ka na kita og lain para ako imong ilisan? Saan ba ako nagkulang? Yan yung tanong mo na wala kang nakuhang sagot mula sa kanya. Tanan gibuhat para sa iya, pero di pa jud ay enough para niya. Gusto nimo nga pasabton kaniya kung unsay mali sa imong nabuhat. Ginawa mo siyang mundo, pero meron na pala kaagad na bago. Sakit kaayo dahil hindi mo aakalaing matatanong mo sa sarili mo yung tanong na, saan ba ako nagkulang? Dahil kung iyong maaalala, lahat binigay mo naman sa kanya. Naging tapat ka. Minahal mo ng sobra-sobra pa. Nagtaka ka kung bakit siya biglang nanlamig. Meron na bang iba? May bago na ba? Kaya pala ngayon, wala na siya para sa'yo. Kulang pa ba ang lahat ng nagawa mo para hindi siya makontento? Nakakalungkot lang dahil noon, ikaw pa ang kanyang hinahanap. Pero ngayon, iba na ang pinapangarap. Wala nang ikaw, hindi na ikaw. Dahil hindi na pala ikaw ang kanyang kailangan. Pero ganun talaga siguro, kahit na sobra-sobra pa yung ibigay mo, maghahanap pa rin ng iba dahil hindi na kontento. Dahil hindi na ikaw yung gusto. Alam natin na masakit maiwan na hindi mo alam ang totoong dahilan. Yan yung sabi nila na binuo mo yung isang tao, pero para pala sa iba. Pero alam mo kung ano yung dapat mong gawin? Ay yung buuin mo yung sarili mo. Nawasa ka noon dahil binuo mo siya. Kaya dapat mong tandaan na mahalin mo yung sarili mo. At huwag na huwag mong ipilit yung sarili mo sa taong hindi ka kayang pasayahin.
And remember that everyone can say, "I love you" to you, but not everyone really means it. So believe it when you feel it, not when you hear it. Ito po ang inyong Hugot Babe. My name is Sugar Dolly. Right here sa 103.1 Wild FM, Iligan's number one and multi-awarded radio station. This is Emotions Going Wild.